This time mga kamatyas ay subukan natin ang pinaka-powerful engine dito na may rating na 3200. Ito na raw yung pinakamalakas dito eh. Sige, subukan natin. Black muna tayo, mamaya white. Nako. Powerful na ito. Asling. King's Indian Fianchetto. Okay. Medyo kabisado pa natin to. Knight E5, C5. Ito yung tinatawag na King's Indian Fianchetto Pano variation. E5 ang alam ko dito na linya eh. Parang gusto ko mag B5, no? <laughs> Sa human, nag B5 ako dyan eh. Parang Benko effect. Pero B5 ba ako kain-kain? Parang maliwala eh. Sige. Gusto ko i-provoke siya mag E4. Ah, hindi. Ayaw. Hindi siya gumanon. Sige, B5 tayo. F3? F3. Bakit ano meron? Pag kinain ba to, bishop ang pangka-capture niya? Sige nga. Bishop ba? Kasi may nakikita ko pag kinapture ganun, F5 ako. Doon siya, E4 ako. Bagay, bali wala naman eh, no? Nakapin pa naman eh. Rook B8 muna. Bilis tumira, no? Grabe computer. Ang bilis tumira. H5. Feeling ko H5 ako dito. Sige, H5 muna ako. Ginanon lang. Kainin ko na to. Ginanon lang. Umayos na. Takbo. Dito ang nasa isip ko mga kamatyas. Paano ko i-exchange yon? Dito ako. Gusto ko i-exchange. Para matira sa kanya, bishop lang na ano. Na bad. Kainin niya ba yan? Ah, kinain. Okay. Kasi bishop bad siya eh, oh, di ba? Dapat eh, idea ko lang naman. Parang gusto ko mag B4. B4 na ako dito, no? Tingnan mo na, capture, capture. Parang pwede ko rin capturein sana. Parang pwede. Capture, capture ako.
<clears throat> Teka muna. Pag kinapture ko, queen yata pang kakapture niya kasi. Queen. Parang pwede oh. Takes takes sabay knight A5 oh. Pasok may rook B3 ako. Mga tipong ganun ba? Parang pwede. Iniisip ko rin B4 eh. Sabay knight C5. May knight C5 ako ganun. B4. Queen B2 lang siya. Takes, takes, queen A5. Okay. <clears throat> Kasi ito medyo madali na sa akin to mga kamatyas kasi na-exchange ko na yung mga pyesa niya. Alam niyo naman computer gaano ka-strong ang ano niya eh. Gaano ka-strong sa mga tactical teams. Pwede ako mag B4, pwede ko rin capturein. Pero since knight yung akin, as much as possible, close ang dapat kong ma-achieve na position. Pero sayang, nanghihinayang ako pag kinapture ko, tipong magkaka-atake kasi ako eh. Ay, talo-talo isip. Bagay, may oras pa naman ako. Kay may inip, mga kamatyas, ha, ginagamit ko lang oras ko. May nagsabi kasi, wala naman kasing oras, kaya ka nakakapag-isip eh. O yan, may oras na ako ha. <laughs> Kahit matagal ako mag-isip, okay lang eh. Nagamit ko nga oras ko eh. Sige, computer naman to eh. Tingnan natin kung magpipilit siya. Kain, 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 kain. Ay, oo nga no. Buti nakita ko, pag kinain-kain, knight C5, may check siya doon. Ah, sa bagay, kuha ko pa rin naman to. Kuha ko pa rin naman to eh. Kasi double pa eh. Sige, pwede. A4 yan. Ah, hindi. Hindi sinara. Ayaw niyang isara. <clears throat> Ayaw niyang isara. Sara ko na yan. Sige. Hindi ako kailangan magpilit. Siya dapat ang magpilit. Computer siya eh. Ikaw dapat ang magpilit. O, diba? Utakan natin. Siya yung computer eh. Siya dapat magpilit. Paano ko ba i-maneuver tong knight ko? Saan maganda?
<clears throat> Yun, sinarado na. Sinarado na. Okay, so tatrabahuin ko ngayon. Paano ngayon yung knight ko? Paano ngayon yan? Paano ba imamaneuver yan? Sarap sana makaganon ako, no? Kaso pag nag F6 ako, knight F7, kainan niya ako dito sa F6. Eh. Sa bagay, close pa rin naman. <clears throat> Yung ganitong tema ng position, mga kamatyas, yung dalawang tore, malakas yan sa reyna. Kung magkakaroon ng queen versus two rooks, ha, in na exchange. Kasi sarado eh. Lahat ng pawns ko, opposite color. Oh. Sa bishop niya, di tatamaan eh. Sige, dito na lang tayo. Antay-antay natin siya. Antay-antay natin siya. Parang wala nang progress mangyayari dito ah. Ano kaya break ang gagawin niya dito? Sige nga, abang-abang lang ako. Hintayin ko lang siya. Computer naman siya eh. Siya dapat magpilit eh. Tapos. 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 Uy! Kala ko pupunta siya dito eh. Parang pwede dun ah. Sa bagay, suportado naman. Daming depensa niyan. <laughs> Ang daming depensa niyan. Wala yan. Oh. Daming depensa niyan. Mananawa ka dyan.
<laughs> Bahala ka dyan. Uy, pupunta na doon. Yan na yung sinasabi ko. Feeling ko wala pa rin eh. Kahit pumunta ka dyan eh. Wala, kahit pumunta ka dyan, wala. Oh, wala siya ma-achieve dyan. No pawn move within 50 moves mga kamatyas, tabla. Bahala ka magpilit dyan. Bahala ka magpilit. Saan pupunta yan? Wala pa rin ha. Wala pa rin yan ha. Wala pa rin ha. <laughs> Bahala siya magpilit. Maximum computer engine na to. 3200 na to mga kamatyas ha. Oh. Makatabla ako dito ba? Tibay ng F7 ko. Wala siyang pasok eh. <laughs> Walang magawa. Walang magawa si Brabant. Walang magawa eh. <laughs> Hindi ako mapasabog eh. Oh, yung bishop niya kulong eh. Wala eh. Walang pupuntahan eh. Sige, pilit. Ana, pilit. Oh, draw. Ano ba offer ng draw to? Resign lang nandito. Daya, wala namang offer ng draw. Paano mo pipilitin yan? Yan ang, uy! Yan ang sinasabi ko eh. Yan ang sinasabi ko. Nagpilit na mga kamatyas. Na-timingan yata ako doon ng G4 ah. Dapat pala ganun-ganun na lang ako ng tore, no? Di ko sige pwedeng capturein eh. Sige, capture. Parang magkakapilit siyang bigla dito ah. <clears throat> Teka muna. H5. Kailangan na pala niya mag-push ng pawn kasi mauuwi sa 50 move roll eh. Grabe ah. Lupit ang gapang niya rito ah. Dito tayo. Stay tayo dito. Yan. Mag-H5 ba siya? Wala pa naman eh. H5 capture. Capturing ko lang yan eh. So wala pa naman, di ba? Wala pa, wala pa. O, dito naman tayo ngayon mag-aabang. Ah, okay. <clears throat> Gaganon siya, kainin ko yan. Hindi pwede yan. Hindi pwede yan. Magwa 100 moves na kami, oh. <laughs> Bahala ka magpilit dyan. Bahala kang mamilipit dyan sa kakapilit. O, di ba? Wala siyang maisip eh. Paano niya pipilitin eh. O, bahala ka magpilit dyan. Bahala ka magpilit dyan. Parang naiinip na ako. <laughs> Ako pa nainip. Ba, yun! Todas ka ngayon. Teka muna, teka muna. Ito na. Aha. Teka muna ha. Kinain! Kain, kain, kain. Check! Doon, check. Dito, pasok. Grabe, ginagawa niya lahat ng pilit. Oh, lupit oh. Ginagawa niya lahat ng pilit. Aha, kakain na siya dito. Oh. Nag-iba na, nag-iba na. Pag kinain ko to, kain, kain, check. G5, obligado. Queen F5 siya, may butas dito. Kakatakot yun pag nakapasok siya dito. May butas. Tasbo, tasbo. Baka makapasok sa C8. Kaya pala nag-decide na siyang gumanon. Napaisip akong bigla. Grabe. Ang lupit ng tira na yon.
<clears throat> Oras pa naman ako. Iniisip ko capture dito, capture, takes, takes, rook G1 siya. Yun ang iniisip ko. Pag nag queen F6 ako, may bishop H5 siya. Yun ang malupit. Yun ang malupit. May bishop H5. Kainin niya ng buong buo yung ano ko. Malupit. Di pwedeng queen takes. Talo pala. Queen takes, kain-kain, check G5. Ganun, talo. May iwanan ko yung pawn sa G5, so hindi pwede. Hindi pwede. Grabe. Parang losing kaagad ako dyan ah. Ang lupit naman nun. <coughs> Kakain na siya sa G6. Kain, kain, kain. Rook G1, bishop H5. Ah, sugswang. Wala na akong oras. Wala na. Wala nang oras. Akala ko kakain siya dito. Parang mali yata yung ginawa niya.
Akala ko kakain siya eh. Hindi kumain. <clears throat> Hindi siya kumain eh. Parang pwede na ako mag G5 dito. G5, F5. Sige, G5 na ako. F6. Ah, ganun lang. Kain. Check. Ay, oo, may ano. Queen G6 check. Anong oras dito ko? Queen G3 siya. Kain, check dito. Hindi pwede. Hindi pwede.
<clears throat> Buti nag-gain ako ng oras. 118 moves na mga kamatyas, oh. 118 moves na. Parang gusto kong gumanito. Try nga natin to. Kainin ko na. Wala na siyang pintuan ah. Wala na siyang pintuan, oh. Diba? Kain-kain. Rook F6. Wala na siyang pintuan. Kain lang, oh. Wala na siyang dadaanan. Kainin ko ba? Diyan lang. Barahan ko lang. Wala na siyang pintuan eh. Oh, saan siya dadaan? Saan ka dadaan? Saan ka dadaan? Grabe, 139 moves na kami. Lupit. Saan ka dadaan? Uy! Teka muna, teka muna, teka muna. Sugswang ako. <laughs> Sugswang ako. Dito lang ako. Sugswang eh. Ayun. Oh, di night na uli. <laughs> Wala siyang pupuntahan eh. Grabe. Pipilitin ako nito. Bagay, may 50 move rule naman eh, di ba? Grabe to. 150 moves na kami. Malupites.
No pawn move within 50 moves, tabla. Ang lakas manabla ni Kamatyas. Uy, nako. Ay, nako. <laughs> Pabibitawin ng pagkaalis to eh, no? Yun! Okay. Siyempre, di ko pwedeng capture yan. Matyas ako doon, di ba? 50 move, no pawn move, tabla. Bahala ka dyan. Fix lahat ng pawns niya eh. Oh, di ba? <laughs> Magto 200 moves pa yata kami ah. Pinapakain niya talaga oh. Pag kinain ko ba? Pinapakain, di na. Bahala ka dyan. Kamuntik pa ako ano eh. Di naman pala nakathreat. Okay, nakarecover na ako sa oras ko kasi may 5 seconds increment eh. Bahala ka magpilit. Bahala ka dyan. Sarado eh. 3200 na to ng computer. Pinakamalakas na to sa lahat eh, ng chess.com. Ito na yung maximum. Yun lang iiwasan nyo mga kamatyas pagkalaban nyo yung mga ganito. Fritz, yung stockfish, yung mga ganon. Ayun. Draw, 50 move rule. Yeah! <laughs> Nakachamba ako ng tabla. Saya ko ah.